Pilan pa? Nano laging bagyo? Ha?
Albenan bukoy na din eh.
Signal number one tamo? Ay!
Wari ninety. Albenan si boy ben tayo.
Christine, lagyo na yung bagyo. Ah.
Kanino po magbabayad nito? Anong pa boy? Ebo, sana.
Christine, pangalan ng bagyo. Christine, pero wala pa dito sa Pampanga.
Ini Q C, nagdeklara na.
Hmm.
After klase.
Pero update na yung mga ano, in-update yung mga estudyante.
Pamura na po tambahin malakas ang klase.
Ayan. Uulan daw ng malakas mamayang gabi, sabi ni tatay.
Anong pare nga, ano meron? Gas ko na tumawag.
Todo Pasa Drive. O di patambengin mo rin mas malakas.
Ani, mura na po tambahin nga mga ito.
Oo.
Deklarado na lang klase. Ganyan mo, dineklarada na nga after class.
Oo, update ne.
Meron nga liway, Latino, pag di mo na alway, alay panguran eh.
Oo. Ali pero aluwalugal. Makalbog na ne.
Ay panguran. Boss!
Ito, magla-last trip lang tayo kasi may bagyo. Wala na yung mga estudyante. Nag-update. Pero makulimlim yung ano, yung panahon. Pero sa ibang lugar, ano da, malaki na yung ano, yung tubig. Kaya ito makulimlim.
Boss!
Sabi ni tatay, mamayang gabi daw, uulan ng malakas.
Mga palima eh, boss.
Maraming tubig.
Mga pa eh, boss.
Ayun, nakikipagmarites pa oh. Yun, sa kakilala niya. Ayan si tatay, nakikipagmarites. Baka masagi ka dyan, tay. <laughs> Oh. Sakay na kayo, amo. Ayan na yung bagyo, amo.
Oh, oh, wow. Datar na.
Ayan, may sumakay, wala si tatay. Sina kay Metong. Ayan, tayo may sumakay na isa. Mahilig sa Marites si tatay. Makulimlim eh. Makulimlim yung panahon. Ayan na yung bagyo. Pilan pa? Tatlo, tatlo na lang daw.
Lo patlo ebos.
Ayan na yung bagyo, sakay na kayo.
Boss.
Nanya lagi yung bagyo? Christine.
Lo pa ebos.
Pero makulimlim oh. Ayan, makulimlim yung panahon.
Boss.
Ayan na yung bagyong Christine. Ayan, magla-last trip lang tayo. Baka abutan tayo ng ano, ulan dito.
Lo pa ebos.
Inumamin kape mo. Ayan, may kape si tatay oh.
Boss.